Maulan sa amin. Ayan, oh. Ayan guys, so diretso na ako sa counter. Hindi ko na naipakita sa inyo yung pagkuha ko ng mga item kasi nga, ano na, masyado nang mahaba pa. Sabi ko, dito na lang sa counter ko ipapakita yung mga item na napamili ko. Yan, dahil malakas-lakas din yung ulan na dito sa amin, sa Surigao. Ay naku, Diyos ko, kung isasama ko pa yung pagkuha ko ng mga item nung sa grocery, aabutin talaga tayo ng siyam-siyam. Kaya ang naano ko ay dito na lang sa counter habang magbabayad ako. Ayun, si Mister, pinabidyo ko, buti naman at pumayag. Kaya ayun, ayan na yung aking mga napamili. Tapos guys, nung huli-huli, sabi ko, nasarapan ako mag-grocery. Syempre, di ba tayo, dampot-dampot na lang pag alam natin na may budget tayo. Hindi kagaya dati na tuwing kukuha ng item, kailangan pa talagang i-total sa cellphone para man lang hindi magkulang yung dala natin pera. Ganyan. Kasi natatakot tayo na baka pag nagkulang, nakakahiya dun sa counter, babawasan. So, ang ginawa ko, syempre, pag nag-grocery na tayo ngayon, wala na sa isip. Kasi nga, alam naman natin medyo may budget na tayo. Hindi ko akalain na umabot pala ako ng 30 mahigit dyan. Kasi naka-ano pa ako, nakadalawang groceryhan pa ako, pumunta pa ako dun sa isa. So, bali ang total-total lahat ng mga napamili ko ay 38,000. Hindi ko akalain. Sabi ko ang dala kong pera ay 50. Sabi ko ay buti na lang meron pang natira. <laughs> Kasi ang akala ko talaga guys, hanggang 25,000 lang yung aking magagamit dito, magagastos. Hindi ko akalain, ang dami na palang nagtaasan. Nako, nung chinek ko sa resibo, tumaas na pala. Ang dami na nagtataasan. Katulad na lamang ng Hello. Ano na pala siya, 62 ata yung pack. Basta ang dating huling ano ko lang yan ay 45. Yun, ang bili ko nung nakaraan. Pero ngayon ay 62 or 52, hindi ko na alam. Nawala na rin yung resibo ko <laughs> habang nag-aano dito, nagsasalita.
Ayun nga, so kailangan ugaliin talaga natin na tingnan ang resibo bago natin i-display para naman maano natin, ma-adjust natin. Yung Cloud9 din na overload, hindi ko akalain 16.20 na pala ang isang piraso. I-display ko pa <laughs> naman sana dun sa 15 pa rin. So binago ko na siya. Buti na lang dalawang box lang yung nabili kong Cloud9 na overload. So medyo kapag tumaas kasi hindi naman kaya masyado ng budget ng mga estudyante, kaya medyo hindi magiging mabenta yan. Ganon. Uulitin ko lang din guys. So chinek ko yung resibo kasi andirito pa pala. <laughs> Hindi, naitabi ko pala. Yung hello nga talaga ay 62. Yan, kaya inulit ko lang ulit kasi baka may mag-comment na naman na ganito lang yan, ganyan, ganyan. Tapos, ito nga, kapag nag-grocery din tayo, may pa-music nga din naman yung ating <laughs> pinagbibilhan. Kaya minsan, kapag may mga video kayong nakikita na wala ng music, hindi ko na lang kasi talaga nilalagyan dahil baka ma-copyright pa. So nakakatamad ng mag-delete, delete, mag-edit, edit. Kaya ang ginagawa ko, minomute ko na lang. Kaya <laughs> may mga nagre-react na nawalan daw ng boses yung iba kong vlog. Syempre, yun nga, na-copyright. Kaya ngayon, ang gagawin ko na lang dito sa upload ko na ito ay baka may mapansin kayong nawala na ng boses dahil yun ay may pa-music na yung aking pinagbibilhan. Ayun. Pinagbilhan o yun na yun, basta matapos na itong vlog na to. Yun. So, dito nga ay, ayan, nakikita nyo kasalukuyan, pinapaiba ko yung lagayan ng calcis kasi nga kapag inaano siya doon sa karton, iniisa doon sa mga grocery, pagdating dito sa bahay, durog-durog na. Kaya sabi ko doon sa cashier, ibukod yung canned cheese kasi bibit-bitin ko lang siya. Kaya ayan. Tapos si kuya naman, tumingin siya <laughs> kasi nga baka hindi na maano sa karton, kaya ayan, nagbago siya kasi nga mga dilata na daw yung ilalagay. Kasi na huli ko yung mga dilata kasi nga dapat una siya. Ang kaso kapag nasa cart, kailangan nasa ilalim yung mga dilata kasi mabigat yon. So madadaganan yung mga biskwit. Kaya kapag nag-grocery ako nasa loob yung mga dilata ko. Kaya nahuhuli na siya <laughs> kapag pinapunch. Ganon. So mababait naman yung sila kuya. Ayan, lagi na akong pinapayagan ditong mag-video. Kasi nga nakikita daw nila yung channel ko sa YouTube, nanonood din sila. Kaya nga ngumingiti sa akin kapag napapanood daw nila yung kanilang mga sarili sa aking vlog. Kaya ayan, so guys, manood na lang kayo kasi wala na akong maisip na iyayaw-yaw pa.
Nga pala guys, tayong mga namimili, eh dapat din tayong magbantay sa mga bagger dahil alam nyo ba may isang beses na nangyari, hindi lang siguro isang beses kung kukwentahin ko. So, ang nangyari, bale yung non-food at saka yung talagang mga biskwit, eh pinagsasama. Talagang example na lang dyan ay yung mga sabon. So, nangyari sa akin nung dito sa wholesaler dito sa may amin, sa Claver ako namimili. Ang nangyari, yung mga nagpapak, ang sabon, inisa at saka ang mga biskwit. Eh ayun, nangamoy tuloy yung aking mga biskwit ng sabon. Eh yun, kaya binalik ko sa kanila. Kaya lesson learned sa akin minsan talaga na kailangan habang nagpapak yung mga bagger, kailangan tingnan mo kasi nga minsan eh pinagsasama nila yung non-food at saka yung mga biskwit. Ay naku, napaka-sensitive pa naman talaga ng mga biskwit at saka yung mga kape. Yan pa naman talaga yung minsan isinasama sa sabon. Kaya minsan talaga eh double tingin-tingin talaga ako sa aking ano, nagpapak ng <laughs> aking mga pinamimili. Tapos pag may napansin ako eh sinasabi ko agad na sa ibang karton siya. So minsan pa naman merong ano na bagger na nakakasama ng loob. Minsan tatanungin ka bakit, <laughs> hindi na lang talaga sundin. Eh kasi nga tayo rin naman talagang malulugi kapag ganun, mangamoy ng sabon yung mga biskwit. Eh kahit naman tayo, hindi rin tayo bibili kapag ganun, di ba? So kailangan eh ano na rin natin sila i-guide.
Dito na. Singit na lang niyo. Wala.